Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin itong loaf bread. Ito ay leftover lamang noong New Year. Aba, anong petsa na? Meron pa kami nito. Pero nasa ref lang ito kaya hindi siya nasira. Ayan, so tatanggalan lamang natin ang mga gilid, ano? Dahil matigas yan, hindi natin isasama. Hello kakusina, kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Pwedeng inegosyo, pwede ring snack ng pamilya. Ayan, tinanggalan na natin. Pagkatapos ay ipa-flat natin gamit ang rolling pin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para updated ka lagi sa mga negosyo recipes at tips na i-upload ko. By the way, kakusina, Happy New Year pala ha. Hindi ko pa kayo nag-greet. <laughs> So, meron tayong pito ano, na, na, na na-flat. Ayan. So, dadagdagan na lang natin yan mamaya kung kakailanganin pa. So, ganito ha, ganito ang gagawin mo kakusina. Pero pwede ka namang gumamit ng ibang loaf bread, ano? Hindi naman kailangan yung mamahaling loaf bread. And then ito, meron akong tirang adobo noong New Year din. Ako. Sabi nga nila, mas uh, sumasarap kapag palaging iniinit ang adobo. Pero ngayon ay maggagawa tayo ng twist, ibang recipe mula sa adobo. Pero kung wala kayo nito, pwede naman ang tuna, ano, kakusina. So ayan, hiniwa-hiwa ko lang sa maliliit, chinap ko lang. Pwede po pang i-chop pa sa maliliit, ano? Pwede mo ring uh, gamitan ng food processor, ano, kung nagmamadali ka. Ayan. So ang akin ay mano-mano lamang. Ayan. And then kakailanganin natin ng isang piraso ng hard-boiled egg. Ayan, siguraduhin na maayos ang pagkakaluto ha, yung hindi nasama yung balat kapag binabalatan na. Ayan. So hihiwa-hiwain lamang natin ito, pero hindi sa maliliit na cuts, ano, sa malalaking cuts para ating uh, na natitikman kapag uh, kakainin na natin, ano. Dahil mamaya yung iba, especially yung yellow, ay talagang mahahalo yan sa karne, ano, kapag minix na. Pero yung puti, at least merong puti na uh, hindi masyadong ah, na, na chop. Ayan, gusto ko yung malalaking cuts talaga. So, ayan, kakusina. Ganito lang kadali. Pwedeng snack ng pamilya ito ha. Napakadaling gawin. Ayan. Lagay natin dito. At syempre, meron akong sibuyas at saka cheese na inihalo dito sa ating recipe, sa ating karne nga pala. And then, meron akong mayonnaise, ano? Bali, ito ay palaman. <laughs> Yan. So, kung meron kayong ganito o kahit anong klaseng mayonnaise, ayan, pwede mong ilagay dito, i-mix dito. Bali, tansyahin mo na lang yung dami, ano? Ito, nilagyan ko pa yan, ano, para hindi siya dry. Yan. So, ilagay na natin dito yung ating itlog. Yan. Tapos, i-mix lang natin ng maayos para makombine sila lahat dyan. Ayan. So, um, kung kailangan pa, no, pwede pang dagdagan ng mayonnaise. So, ngayon, magpapalaman na tayo. Ayan. So, ilalagay mo lang sa gitna. Tamang dami lamang, ano, para maisara yung, uh, flinat na tinapay. Ayan. Kakusina, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Huwag kalimutang uh, pindutin ang notification bell para ma-update ka, ma-notify ka every time na meron akong upload. Sana talaga makapag-upload na talaga ako twice a week, kahit ganun lang, ano. Sobrang busy ko kasi sa school eh, kaya hindi ako nakakapag-upload, hindi ako nakakapag-vlog. Pero ngayong twenty twenty-five talaga, um, gagawin ko yung aking best na makapag-upload at least twice a week man lang. Ayan.
So ito, sinil ko na gamit ang tinidor hanggang sa likod pa yan ha. By the way kakusina, nagdagdag pa ako ng dalawang tinapay dahil uh, meron pang palaman na karne.
At ngayon naman ay magko-coat na tayo. Meron akong dalawang pirasong itlog dyan at saka breadcrumbs. By the way, ang breadcrumbs ay pinong-pino, ano? Situit na pino talaga siya. Ayan, para uh, dumikit siya sa, sa tinapay na merong egg. Ayan, so ganito. At ngayon ay ipa-fry na natin. Siguraduhin na mainit na mainit talaga ang mantika bago mo ilagay ito. Di ba? <laughs> Napakadali lamang kakusina. Ayan. Since itong maliit na uh, kawali ang aking ginamit. Ayan. To. So, tag dalawa, dalawa. Ano? Ayan, ito na. Kapag golden brown na, pwede na.
Ayan, nako, tingnan nga natin ang loob. O, diba? Nakakatakam. Kaya ano pa ang hinihintay mo nako kakusina? I-try mo na ito. Kaya ito na kakusina ang ating fried empanada ala siopao style. <laughs> Kaya ano pang hinihintay mo? I-try mo na ito na una hanggang sa susunod na video ko. Maraming salamat kakusina sa panonood.